So maayong buntag mga ma'am sir. Sumubiyahe na pud ta karong buntaga. Um, kung naot ta nga tagaan tag kapas ay lahi sa kapahamakan kay kuan sa mga uh, gayahan ta sa atong pagbiyahe. Ano na tayo mag-ampo sa atong pagbiyahe guys. Di ta magbiyahe nga lahi ta sa mga katag kapahamakan. Ug ato isang check niya atong kuan guys, atong check kung sa aton niya atong ligid kung okay ba, kung wala ba silang luag. Pikas, atong i-check ang pikas. Hmm. Atong check ang pikas. So sa mga nagbiyahe karon, maayong buntag kanatong tanan mga ma'am sir. Ug mga suki ug dili mga suki, maayong buntag. Ug mga tanang mga natan-aw, maayong buntag kanatong tanan. Ug kini atong unit guys, mao na atong unit guys, babao. Ah, salamat ta nga kuan, kuan ta ani pero dako pa kay ni siya og dako pa kay ni siya kuan guys. Anong kay oh ato butibot. Bali four years na ni siya. four years pa ato ning bayaran. Upat ni katuig atong utang ani guys. Inutang man taon ni guys. Ako man kamo jud ta guys. Ug salamat po ko sa akong amo nga maayong buutan. Dako pasalamat guys sa akong amo buutan pod nga kuan. Dako pasalamat guys sa nakatun nakakabutag maayong amo nga para pod makabayad pod ta sa atong mga adlaw-adlaw sa atong ah kuan guys, makapalit og bugas. So kining kuan na guys, dili pa ni siya ako gyud kay utang pa man eh. Bali maningkamot jud ta para makabayad ta. Para makabayad ko mao nga naka nangamo na lang ko guys kay wa man koy kuan guys. Nangamo na lang ko at sa private mao nga nangamo ko og kuan diri sa kuan sa moa dapit. Ah, nakatun nakakuan po ko katunong og maayong amo mao nga makabayad makabayad jud ko ani. Ang kuan lang nga taga kay pasug paglawas adlaw-adlaw. Uh, labi na sa tanan mga atong mga ginikanan, mga kaigsu mga igsuon, mga kaparentihan, ug mga kagagawan, mga yaya yoyo, nanay tatay, mga lola, lolo. Kumusta ka atong tanan? Og kuan guys, Kanang ato sa ipandaron daan para di sa nato ipadagan guys, ato sa ipandaron daan. Pandaro sa daan guys. Naka neutral. Ah, una kay sila nga maayo nga ingani atong kuan atong gidala nga kuan ko no, pero pero sa tinuod lang dili pa ni ako ah. Nagbayad ko ani guys, utang ba, utang ni guys. Bali abang guys ba, nag-abang ra pud ko ani. Oh, mga atong ampingan ug atong kuan jud nga ang maintenance ato jud i-check jud. Oh, karon na salamat sa labaw makagagahom sa tanan sa gihatag sa atoa. Ug unsa to adlaw-adlaw atong nadawat, og salamat sa atong kapiskay pasong lawas. Ug mabuhay kamong tanan sir, mga ma'am sir. Daghang salamat kanunay ug suporta. Thank you for watching guys and bye bye.